Deuteronomio 18:10-12. Huwag ninyong hayaang may makitang manghuhula, salamangkero, mangkukulam, o sumasangguni sa mga espiritu, sapagkat kasuklam-suklam sa Panginoon ang mga gumagawa nito. Minsan, ang ginagawa lang nating usisa, ang pinapabayaan nating libangan, ay unti-unting nagbubukas ng pinto sa kadiliman. Sa panahon ngayon, parang normal lang ang magbasa ng horoscope, makinig sa psychic reading, manood ng tarot card videos, o magtanong sa mga espiritu. Pero ang hindi alam ng marami, ito ay mga bitag, tahimik, madulas, at minsan nakamamatay sa ating kaluluwa. Kaya ngayon, hindi tayo lalapit sa Diyos para lang humiling ng proteksyon. Lalapit tayo para humingi ng kalinawan, kalayaan, at katapatan. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, inaamin ko po, minsan nadadala ako sa takot, sa curiosity, sa galing ng presentasyon ng mundo. Sa mga oras na parang wala akong sagot, doon ako nagiging biktima ng tukso. Panginoon, patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung pinili kong sumangguni sa iba kaysa lumapit sa iyo. Patawarin mo ako kung nakinig ako sa horoscope imbes na sa salita mo. Kung binuksan ko ang sarili ko sa bagay na hindi banal, hinihiling ko po ngayon, isara mo ang pintong iyon. Putulin mo ang koneksyong iyon. Pawiin mo ang epekto nito sa aking isipan, damdamin, at espiritu. Ilayo mo ako, Panginoon, sa mga gawa ng kadiliman. Alisin mo ang anumang interes sa aking puso na nagtutulak sa akin sa maling direksyon. Huwag mo akong hayaang nalilihis ng kinang ng kasinungalingan. Huwag mong hayaang laruin ng demonyo ang aking kahinaan. Espiritu Santo, punuin mo ang aking kaluluwa. Punuin mo ito nang sa gayon, wala nang puwang para sa espiritung hindi galing sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus, dinideklara ko na ako'y sa Diyos lamang. Ang aking isip, aking puso, aking buhay, lahat ito'y para lamang sa iyo. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang mga tanong ko, sa bukas ang takot ko sa hinaharap, at ang mga gusto kong malaman pero hindi pa panahon. Hindi ko na kailangan ng tarot. Hindi ko na kailangan ng manghuhula. Hindi ko na kailangang magbasa ng mga bituin. Dahil kilala ko ang Diyos na lumikha ng mga bituin.
At siya ang magtuturo ng tamang daan. O Diyos, ilayo mo ako sa bitag ng kaaway, kahit anong anyo pa nito. Minsan kasi, Panginoon, hindi halatang masama. Minsan, nakabalot sa entertainment. Minsan, nakatago sa love reading. Minsan, parang harmless lang, kaya gabayan mo po ako. Buksan mo ang aking paningin. Patibayin mo ang aking paninindigan. At kung kailangang putulin ang ugnayan sa mga bagay o taong nagdudulot ng spiritual compromise, bigyan mo ako ng lakas para gawin ito. Gusto ko pong mabuhay ng malinis at tapat sa lahat ng ginagawa ko. Ayokong may kahit anong bahagi ng buhay ko ang kontrolado ng kaaway. Sa bawat araw, Panginoon, turuan mo akong piliin ka. Sa bawat click, sa bawat video, sa bawat tanong tungkol sa bukas. Ikaw lang ang nais kong lapitan. Ikaw lang ang nais kong paniwalaan. Tulungan mo po akong punuin ang aking araw. Hindi ng panghuhula, kundi ng salita mo. Hindi ng pamahiin, kundi ng pananampalataya. Hindi ng horoscope, kundi ng pag-asa sa iyo. Salamat po, Panginoon, na kahit ilang ulit akong nadapa, nariyan ka pa rin para umalalay. Na kahit minsan hindi ako nagtanong sa iyo, ikaw pa rin ang may sagot. Sa pangalan ni Jesus na siyang liwanag sa gitna ng dilim, amin pong itinataas ang panalanging ito. Amen. I-type mo lang "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.